Magandang araw sa inyong lahat. Gusto niyo bang makarinig ng panibagong kwento? Ang aking ikukwento ngayon ay tungkol sa alamat ng Arayat na nagmula sa Rehiyon 3. Ang bundok sa Arayat na nakapatungo sa mga lalawigan ng Kapampangan at Nueva Ecija ay may iniingatang mga kahiwagaan na nagkasali-salin na sa mga maraming paniniwala. Sa maraming kapaniwalaang iyan ay lalong bansag ang mga talang nababanggit sa lathalang ito. Dahil sa pagkakatanim sa diwa ng napakarami ng salin na lahi ng Arayat at Kanonog Bayan. Sang-ayon sa matatanda sa Arayat, ang bundok na nasabi ay ari ng isang napakaganda at mapaghimalaang babae, si Mariang Sinukuan. Di umano, kapag mabili ang mga paninda, ang araw ng linggo sa pamilihang bayan na Arayat, si Maria ay lumulusong sa bayan upang magtinda at mamili. Subalit, ang engkantada ay hindi mo raw makikilala dahilan sa iba't ibang paraan ng pagbabalatkayo na kanyang ginagawa. Naroon daw ang mag-ayos siya tulad ng isang matandang magbubukid. Bukod sa pagiging maitim, ay pango pa ang ilong at sungal na sungal ang mga labi. Pinatutunayan din ng maraming taga-Arayat na maraming kagilagilalas na pangyayari ang mararanasan ng sinumang dadalaw sa bundok na iyon. Ang kabundukan ay totoong masagana sa mga bungang kahoy at ang sinumang aabutin ng kagutuman doon ay malayang makakapitas at makakain ng bungang maibigan niya. Subalit, ang sinumang magtangkang mag-uwi ng mga bungang kahoy mula roon ay hindi matutuhan ang landas pauwi. At ang lalong kahima-himala ay ang pagbuhos ng ulan kasabay ang paglakas ng ihip ng hangin. Ngunit, sa sandaling ilapag ng taong iyon at iwan ang mga bungang dala niya, ang landas sa pauwi ay madaling matutuhan. Ang malaking tipak ng batong buhay sa itutok na bundok ay batyang ipinaglalabhan ng engkantada. Dahil sa paniwalang napakaganda ni Mariang Sinukuan at dahil rin sa magagandang tugtugin maririnig sa kabundukan, walang sinumang namamalagi roon sa pangambang baka magayuma sila at hindi na muling makabalik sa kanilang tahanan. At dito nagtatapos ang aking kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Paalam!